Taong bayan kumakalam ang tiyan, pero utang lumulobo na naman. At crackdown sa mga lider-aktibista sa Bicol at ibang lugar, kinundena. Yan at iba pang nag-aalab na balita at pananaw ngayong linggo mula sa AlterMidya Network. Lumulubong utang. Ito ang isang big problem na tiyak mamanahin ng susunod na administrasyon. Utang here, utang there, para raw sa COVID nineteen response. Kaya ayan, papalo na sa mahigit eight hundred billion pesos ang utang panlabas ng Pilipinas para sa pandemya. All in all, ten point seven seven trillion na ang kabuuang utang ng bansa. Imagine, lalabas na may utang ang bawat Pilipino na more than ninety-seven thousand pesos. Nakakalula! Pero teka, may pera naman pala at tayong mga Pilipino naman ang magbabayad ng higanteng utang na yan eh. Eh bakit higit isang taon na, kulang na kulang pa rin ang ayuda, bakuna at suporta laban sa pandemya?
Nakatanggap naman po kami yung ayuda. Kahit dito po sa L G U na L G U namin, nakatanggap naman po kami. Kaso po, hindi po sapat dahil taon na rin din po kasi. Taon na, hindi na kaya. Kung yung ganung halaga lang, hindi sapat. Para lang po kasi yung sa good for one month, kulang pa nga po yung kung tutusin.
So true! Ayon nga sa grupong Cure COVID, sa minimum ay thirty-three fifty at maximum forty-eight pesos lang sa bawat araw ng lockdown ang katumbas na natanggap na ayuda ng bawat pamilya. Baryang-barya! Sa laki ng inutang ng pamahalaan at sa liit ng nakuhang ayuda ng mga Pilipino, makatarungan lang daw na ipanawagan ang ayudang sapat. Now na! Pakinggan natin si dating D S W D Secretary Judy Taguiwalo.
Sa gitna ng napakalaking utang ng pamahalaan ay hindi ramdam sa ibaba.
ang biyaya ng tulong, no, ng ayuda para matugunan nila ang pagkain, matugunan nila ang kanilang pangailangan sa kalusugan. Hiningi natin kung pwede ibigay na yung cash kasi hindi lang naman pagkain ang hinihingi. Saan kukuha ng pambayad sa kuryente, pambayad sa upa, pambayad sa tubig, no? So immediate yan, urgent. Huwag na antayin na madagdagan pa ang statistika ng mga namamatay, hindi lamang sa COVID, kundi namamatay dahil sa gutom.
Well-rounded approach nga naman ang kailangan pag ayuda ang usapan. At may ilang panukalang batas ngayon sa Kongreso na tungkol sa ayuda, kabilang ang ten thousand pesos ayuda bill ng Makabayan Bloc at ang Bayanihan three. Sa harap ng napakalaking utang ng bansa, kailangang maghanap pa ang gobyerno ng mga ibang posibleng pagkunan ng pera para sa Bayanihan three ayon sa mga mambabatas. Utang nga lang ba ang pwedeng pagkunan ng pondo para sa ayuda? Pakinggan natin si Sonny Africa ng Ibon Foundation.
Umuutang siya pangunahin para magbayad ng utang at para sa kanyang build, build, build infrastructure, hindi para sa COVID response. May tatlong pwede pagkunan ng pondo. Una, iwasto lang yung priorities, wag debt servicing, wag infrastructure. Ikalawa, ibalik sa dati yung binabayad na buwis sa ilalim ng three not three eight, um, at least one hundred fifty billion pesos pwede likha doon. Ikatlo, dagdag na buwis pero sa mga mayamang pamilya.
Ang pagpapasara sa A B S C B N ang pinakatampok na atake sa media sa ilalim ng Duterte administration. Kumusta na ba ang malayang pamamahayag sa bansa? Panoorin ang aming report.
Yung isang malaking kumpanya na nagsisilbing malaking boses ng Pilipino. Nagawa nilang kontrolin, patahimikin. Ano pa kaya yung kaya nilang gawin sa amin?
Ito ang reaksyon ni Cecil Soriano, residente ng Quezon City, sa isang taong pagkawala sa ere ng A B S C B N. Aniya, naging limitado na ang napagkukunan nila ng balita dahil wala na sa T V o radyo ang network. Para sa maraming media organization sa bansa, ang pagpapasara ng A B S C B N ang pinakatampok na pag-atake sa press freedom sa panahon ni Pangulong Duterte. Pero hindi doon natatapos ang atake sa press freedom. Marami pang hindi gaanong nababalitang paglabag sa kalayaan sa pamamahayag, lalo na sa community press at alternative news outfits. Marami sa mga miyembro nito, nire-red tag, kinakasuhan at kinukulong, kabilang na ang aming kasamahang si Frenchiemae Cumpio ng Eastern Vista. Sa katunayan, may animnapu't walong kaso ng press freedom attacks laban sa alternative media sa buong bansa ang naitala namin sa AlterMidya mula twenty sixteen.
Mga nasa katungkulan na ginagamit nga yung kapangyarihan nila para Yung mga taong nag, nagpapaabot sa amin ng impormasyon, eh, patahimikin nila.
Sa pinakabagong World Press Freedom Index na inilabas ng Reporters Without Borders, muling bumagsak ng dalawang puntos ang rating ng Pilipinas. Fourth consecutive year na ito na bumababa ang ranking ng Pilipinas pagdating sa press freedom. Para sa National Union of Journalists of the Philippines, hindi na ito nakakagulat dahil tumindi pa raw ang pananakot sa media ngayong pandemya. Sa tala ng grupo, nasa labing siyam na mamamahayag na ang pinatay in the line of duty sa ilalim ng Duterte administration.
Parang siguro mas mabigat kesa doon sa numero yung fact na uh, wala kang napapanagot, at dahil wala napapanagot, uh, mas madali or parang walang takot na uh, walang takot yung mga umaatake sa journalist na patayin nga sila. Uh, yun nga yung tinatawag na culture of impunity. No?
Hindi rin daw maitatanggi na may chilling effect ang pag-atake sa media sa mga newsroom at journalists. At mas malala pa, may pagkakataong nagkakaroon ng tuwirang censorship sa kanila, gaya ng ibinahagi ni June na writer sa isang kilalang online news publication. Anya, tuwing tinatawagan ng Malacanang o ibang government officials ang may-ari ng news outfit dahil sa istorya nila, napipilitan silang i-take down ito o kaya i-tone down ang laman ng kanilang balita.
So may ganong fear, no? Both for our for our safety and yung hindi na makapaglabas ng balita, no? So nagse-self-censure minsan or pinapalabnaw or pinapapurol <laughs> minsan yung ilang mga anggulo.
Ang ganitong kalagayan ng press freedom, palalalain pa raw ng anti-terror law ayon sa media groups. Sa ilalim ng nasabing batas, pwedeng ituring na terorista o supporter ng terorista ang isang reporter lalo na kung nag-uulat ito ng hindi pabor sa mga nasa kapangyarihan. Sa harap ng kaliwa't kanang banta sa press freedom, kailangan daw magtulungan ng media at mamamayan para depensahan ang kalayaan sa pamamahayag.
Hindi yun guarantee na hindi tayo ihaharas, no? Pero mas madali tayo makakapag-push back kung mas marami tayo.
Chantal Eco, nag-uulat para sa ALAB.
Sunod-sunod na pag-atake sa mga aktibista sa Bicol at iba't ibang bahagi ng Luzon. Pandaraha sa mga magsasaka sa Visayas at pagsampa ng kaso sa mga taong simbahan sa Mindanao. Yan ang mga ulat ngayong linggo sa Atake Alert.
Sa Timog Katagalugan, dalawang dumagat at dalawang magsasaka ang magkakasunod na inaresto isang araw matapos mag-alerto ang Karapatan sa posibleng crackdown na naman sa rehiyon. Dinakip sina Gary Doroteo sa Tanay Rizal at si Loreto Bolino sa General Nakar, Quezon. Miyembro ng mga grupong tutol sa Kaliwa Dam Project ang dalawang dumagat. Sa parehong araw, inaresto rin ang lider magsasaka at pangulo ng Integrated Association of Agrarian Reform Beneficiaries na si Benito Lucido at ang kanyang asawa. Puwersahang pinasok ng mga pulis ang bahay nila sa Rodriguez Rizal at dinala sa Rodriguez Municipal Police Station. Sa Bicol, pinangangambahan ding magkakaroon ulit ng sunod-sunod na raid at pag-aresto sa mga aktibista matapos ang magkahiwalay na operasyon noong May two kung saan dalawa ang inaresto.
Ayon sa Defend Bicol Network, napag-alaman nilang may walong search warrant na inilabas ang mga korte sa Bicol na posibleng target ay mga aktibista. Lumabas ang update na ito ilang araw matapos halos sabay na ni-raid at saka tinaniman umano ng baril at granada ang tinitirhan nina United Church of Christ in the Philippines o U C C P Pastor Dan Balucio sa Santo Domingo, Legazpi City at Anakbayan Naga City Chairperson Sasa Santa Rosa sa Camarines Sur. Si Pastor Dan ay ang spokesperson ng Bayan Bicol. May two rin ang pinasok ng mga operatiba ng C I D G ang bahay ni Justine Mesias, tagapagsalita ng Youth Act Now Against Tyranny Bicol. Wala siya nung nangyari ang raid.
The government forces, government authorities, police officers and military, sila yung dapat unang-una na nagpapatupad ng batas. Eh sana sundin nila yung batas. Huwag nilang gagamitin yung batas ng baluktot para lang masupil o mapigilan ang mga tao na magpahayag ng kanilang saloobin sa pamahalaan.
Sa Quezon City, dinakip ngunit agad ding pinalaya matapos ang ilang oras ang urban poor leader na si Carmelita Callado. Dinampot si Callado habang nakikiisa sa kilos protesta laban sa demolisyon sa Pook Manatili, Barangay San Vicente, Quezon City. Ang demolisyon sa nasabing komunidad ay para umano sa isang beautification project ng barangay captain doon na si Willie Rial. Sa Kabisayaan, patuloy ang pandarahas laban sa mga magsasaka. Inaresto ng mga operatiba ng C I D G ang magsasakang si Alfie Sarsale sa Batuan, Bohol noong April thirty. Ayon sa Karapatan Central Visayas, nasa dalawampung armadong operatiba ang nagsagawa ng raid sa bahay ni Sarsale. Dinakip siya ng mga operatiba at nakita sa isang malayong presinto sa bayan ng Albuquerque matapos ang halos dalawang araw. Sa Davao City, anim na taong simbahan sa ilalim ng U C C P ang inisyuhan ng warrant of arrest sa kasong child abuse. Napag-alaman ito matapos magpunta ang pulisya sa opisina ng U C C P sa Davao para hanapin sina Bishop Hamuel Tequis, Reverend Daniel Palicte, Ephraim Malazarte, dalawang social workers at lumad leader na si Jong Monzon. Ang kaso ay kaugnay ng pagbibigay ng sanctuary ng simbahan sa mga batang lumad at mga pamilya nila sa U C C P Haran matapos silang lumikas dahil sa tumitinding militarisasyon sa lumad communities. Noong March, pinag-utos din ng Anti-Money Laundering Council na i-freeze ang mga bank account at pag-aari ng U C C P Haran. Tinawag nila itong mga porma ng harassment para itigil ang pagsuporta nila sa mga lumad na ayon kay Bishop Tequis ay hindi nila gagawin.
Paano ba naitataguyod ang community pantry na ang mga organizer ay mga maralita rin? Kakaibang kwento ng tulungan at pakikiisa sa video ng Umani Productions.
Toka-toka po kami niyan. Tapos pag halimbawa po may may ano sa amin, may darating sa amin tulong galing sa organisasyon, punta sa akin, tapos kakausapin na namin, oh eto, meeting tayo, meron tayong lulutuin, meron tayong ibibigay na naman kinabukasan.
Panoorin ito sa kanilang Facebook page.
At para sa mga balita with feelings!
Eh, gusto mo magdebate tayo.
Naghamon, tinanggap, pero nag-back out? Trending ang hashtag Duterte Duwag matapos ang balitang tinalaga na lang daw ng Pangulo si Harry Roque sa much-awaited debate nila ni dating Justice Antonio Carpio. Ano ba mga te? Ready pa naman kaming ipetition si Tyang Amy as moderator. At niready na namin ang popcorn after mag-challenge accepted ni Justice Carpio sa hamon niyang debate tungkol sa West Philippine Sea. Umaalma na nga ang iba't ibang law experts at mambabatas sa statement ni Mang Kanor na isang pirasong papel lang daw na pwedeng itapon sa basurahan ang victory natin sa Arbitration Court versus China. Tanong nila, bakit astang spokesperson ng China? Aba, edi happy-happy ang Beijing na marinig yan. Pero fact-check lang tayo ha, hindi lang basta isang pirasong papel ang arbitration ruling. In fact, ginagamit ng Malaysia, Indonesia at Vietnam ang papel na yan para deadmahin ang pang-aangkin ng China sa karagatan. Hindi ito papel lang! Ayan, sabi tuloy ng law experts, hindi ba tungkulin ng Pangulo na depensahan ang soberanya ng Pilipinas? At kung hindi gagawin ng Pangulo, edi President Duterte should resign immediately to keep his word of honor. So ano nang mangyayari sa debate at sa promise na magre-resign? Abangan ang susunod na kabanata, pati ang susunod na balita with feelings!
May seven ay Health Workers Day. Health workers ang frontliner sa panahon ng pandemya. Panoorin ang aming maikling pagkilala para sa bayaning healthcare workers. Mabuhay po kayo!
Sa inalay na giting, ang mundo ay aalalay. Sa inyong mga hiling, sa inyong mga hinaing.
Sa inalay na tapang, sa kabila ng pagluluksa,
Nakakarinding mga tinig,
kayo'y magbibiyaya. Magliliwanag, magliliwanag, magliliwanag ang inyong tinig ay maririnig. Sasalubong ang pagbangon at gagabiin na
At yan ang mga balita at pananaw ngayong linggo mula sa AlterMidya Network. Ako si Rain Tarinay ng bulatlat dot com. Suportahan ang malayang pamamahayag. I-follow nyo ang AlterMidya sa facebook dot com slash altermedia at twitter dot com slash altermedia at mag-subscribe sa aming YouTube account, youtube dot com slash altermedia. Ingat!